Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Ano ang sinasabi ng ating New Civil Code pagdating sa pandaraya, pagdating sa karahasan, at pagdating sa pananakot? Ito po yung may kinalaman sa repudiation. Mga kabarangay, bago ko po i-discuss yung sinasabi ng New Civil Code of the Philippines pagdating sa pandaraya, karahasan at pananakot, ay hayaan niyo muna po na gusto kong mag-special shout out sa isa po sa masipag mag-aral, masipag na Barangay Justice. Ito po ay si Barangay Justice Dek Matila ng Alfonso, Cavite. So, Barangay Justice, kumusta po kayo dyan sa Alfonso, Cavite? Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Mga kabarangay, dito po sa particular na video ito, gusto ko pong iugnay yung repudiation na sinasabi ng ating Katarungang Pambarangay Law sa New Civil Code of the Philippines. Kasi po, okay, bago magkaroon ng repudiation, dapat ay meron munang amicable settlement. At itong amicable settlement, ang nature po nito ay isang kontrata. So yung complainant at respondent, pag sila ay nagkasundo, sila ay pumasok sa isang kontrata. At pag sila ay pumasok na sa isang kontrata, ito pong kanilang kontrata na pinasok ay govern na ng ating New Civil Code pagdating po sa compromise. Ang isang amicable settlement, gusto ko pong i-remind, okay? Dahil madami pa po ang ating mga kabarangay na nagtatanong sa akin, "Sir, pwede pa ba naming bawiin yung aming kasunduan sa barangay?" Sabi ko, walang problema. Pwede naman yan, provided na present yung mga requirement na ito. Una, may pandaraya, may karahasan, at may pananakot. At kung present ang alinman, sabi ko, sa mga bagay na ito, Kailangan pa rin na yung inyong pagbawi sa kasunduan o yung pagtanggi sa isang kasunduan gamit itong tatlong, alinman sa tatlo na aking nabanggit, kailangan gawin nyo ito within the 10 days period. Ang pagbilang po ng 10 days ay simula dun sa araw ng kasunduan at bibilang ka ng 10 araw. Ito yung period of repudiation. Ngayon, kung lampas na dito, wala na po tayong magagawa. Madalas po na ganyan ang concern ng ating mga subscriber. At ito din po, sabi ko nga kanina, yung madalas na tanong sa akin. Kaya po dito sa video ito, gusto ko pong liwanagin, ulitin ko, yung sinasabi ng Civil Code. Una, tungkol sa pandaraya. Kailan ba merong pandaraya? May pandaraya kapag sa pamamagitan ng mga mapanlinlang na salita o mga pakana ng isa sa mga partidong nakikipagkontrata, ang isa ay naudyukan na pumasok sa isang kontrata. Okay? Ito po ay sinasabi sa Article 1338 ng Civil Code. Ano pa? Kabigo ang ibunyag ang mga katotohanan kapag may tungkuling ihayag ang mga ito, tulad ng kapag ang mga partido ay nakatali sa isang konfidensyal na relasyon, mayroon po itong pandaraya. Na andun din po ito sa Article 1339 ng ating New Civil Code. Second, kailan naman mayroong karahasan? Sabi ng New Civil Code, may karahasan kapag para makuha ang pahintulot ng isang partido, ang isa ay gumagamit ng seryoso o pagkilos sa isang tiyak na paraan at wala kang magagawa upang maiwasan ito. Ayan po ay Article 1335 ng ating New Civil Code. At pangatlo, yung huli, kailan merong pananakot? May pananakot kapag ang isa sa mga partidong nakipagkontrata ay napilitan dahil sa isang makatwiran at Matibay na batayan ng takot sa isang napipinto at matinding kasamaan sa kanyang pagkatao, ari-arian o sa ari-arian ng kanyang mga asawa, ng kanyang asawa, mga inapo na magbibigay sa kanya ng pahintulot. Ayan din po ay nasa 1335, Article 1335 ng New Civil Code. At upang matukoy ang antas ng pananakot, ang edad, ang kasarian at kalagayan ng tao ay dapat isaalang-alang. Mga kabarangay, ang amicable settlement na isang kontrata ay hindi po sa lahat ng pagkakataon ay pwede mong itanggi, pwede mong bawiin, o pwede mong i-repudiate. Okay? Meron lang pong mga bagay na dapat present para mabawi yung iyong kasunduan o yung inyong kasunduan ng iyong kakontrata sa isang amicable settlement. Hindi po ito basta-basta pwedeng bawiin. At sana po maintindihan din itong mga bagay na ito ng ating mga barangay officials. Dahil mahalaga po ito na alam ng bawat isa itong mga bagay na ito. Kaya mga kabarangay, sana po dito sa maiksing video ito ay meron po tayong natutunan kahit konti. At ito pong mga bagay na natutunan natin ay magagamit po natin kung kayo ay lupon sa inyong practice ng barangay justice system. At kung kayo naman po ay ordinaryo na mga kabarangay, magagamit nyo po ito kung sakali na kayo ay dumako dun sa pagkakataon na kayo naman ay masangkot sa isang usapin sa barangay. Kaya muli, ito po si Jeffrey at nagpapasalamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel.